Agoy kabugat. Kasakit sa akong bukton, anak. Oy, aray. Aray, anak. Kasakit, anak. Kasakit sa akong bukton, anak. Oy. Kasakit sa akong bukton, anak. Yan, guys. Good morning. Lah, suga og tingog na ko. Good morning, everyone. Today is September three, twenty twenty-five. Update si Papi sa inyo guys ngayong umaga. Ayan. Akong gikurgo si Papi guys kay ah, nagsuka siya kaganina guys. Ah, kahit hindi po maganda ang aking pakiramdam pero ah, yan, karga ko pa rin si Papi. Nagsusuka po si Papi guys. Matamlay po siya ngayon. Iwan ko po kung anong nangyari sa kanya. Matamlay si Papi. Hala. Hala, hala, susa. Ada, di, ada, da. Da, di, di, da. Da, di, da, da. Sensaring bading bading. What can I do? What can I do? My love is nothing without you. Forgive me, darling, if I can. Karga ko lang muna si Papi guys. Kinukumport ko po siya. Dahil hindi po okay ang kanyang pakiramdam. Pareha po kami. <laughs> La. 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 Hala, karabalyas ko na. Ala, bulinaw. Hala. <laughs> Ayan po, abti ka naminaw si Papi guys. <clears throat> Mayroong nagtitinda ng isda. What can Can I do? What can I do? My love is nothing without you. Forgive me, darling, if I could come back to me where you belong. Papi, papi, pinangga ko. Pinangga ni Mama Lisa. Pinangga man, pinangga man. Let's inhale. Hmm. Dun, da, din, da, din, da, din. What can I do? What can I do? Papi, pinangga ning mama. Kapinangga sa papi ko. Ang pinangga sa bibi ko. Chadan, chadan, dadan, dan, dan.
Ayan guys, ito lang po muna ang update ni Papi. Good morning, happy Wednesday. Ayan, I love you all. Bye-bye.